Jeremias, Kabanatang labing lima. Na magkagayoy sinabi ng Panginoon sa akin, bagaman si Moises at si Samuel ay tumayo sa harap ko, gayunmay ang pag-iisip ko ay hindi sasabayang ito. Iyong itakwil sila sa aking paningin, at iyong palabasin sila. At mangyayari, pagka kanilang sinabi sa iyo, saan kami magsisilabas? Sasaysayin mo nga sa kanila. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang sa kamatayan ay sa kamatayan, at ang sa tabak ay sa tabak, at ang sa kagutom ay sa kagutom, at ang sa pagkabihag ay sa pagkabihag. At ako'y magtatakda sa kanila ng apat na mga bagay, sabi ng Panginoon. Ang tabak upang pumatay, at ang mga aso upang lumapa, at ang mga ibon sa himpapawid, at ang mga hayop sa lupa, upang lumamon at lumipol. At aking ipagugulo sila na paroot parito sa gitna ng lahat na kaharian sa lupa. Dahil kay Manases na anak ni Ezekias, na hari sa Huda, dahil sa kanyang ginawa sa Jerusalem. Sapagkat sinong mahahabag sa iyo, O Jerusalem? O sinong tatagoy sa iyo? O sinong titigil na magtatanong ng iyong kalagayan? Iyong itinakwil ako, sabi ng Panginoon, ikaw ay umurong, kaya't iniunat ko ang aking kamay laban sa iyo, at pinatay kita. Ako'y dala na ng pagsisisi. At aking pinahanginan sila ng pamaypay sa mga pintuang bayan ng lupain. Aking niwalan sila ng mga anak. Aking nilipol ang aking bayan. Sila'y hindi humiwalay sa kanilang mga lakad. Ang kanilang mga babaeng bao ay naragdagan sa akin ng higit kaysa buhangin sa mga dagat. Aking dinala sa kanila laban sa ina ng mga binata ang manglilipol sa katanghaliang tapat. Aking pinabagsak na bigla sa kanya ang kahapisan at kakilabutan. Siyang nanganak ng pito ay nanglulupaypay. Siya'y nalagutan ng hininga. Ang kanyang kaarawan ay lumubog na may araw pa, napahiya at nalito, at ang nalabi sa kanila ay ibinigay ko sa tabak sa harap ng kanilang mga kaaway, sabi ng Panginoon. Sa aba ko, ina ko, Na ipinanganak mo ako na lalaking sa pakipagpunyagi at lalaking sa pakipaglaban sa buong lupa. Ako'y hindi nagpautang na may tubo, o pinautang man ako na may patubo ng mga tao. Gayon may sinusumpa ako ng bawat isa sa kanila. Sinabi ng Panginoon, katotohanang palalakasin kita sa ikabubuti. Katotohanang aking pamamanikin ang kaaway sa iyo sa panahon ng kasamaan at sa panahon ng pagdadalamhati. Mababasag baga ng sinuman ang bakal, ang bakal na mula sa hilagaan at ang tanso? Ang iyong pag-aari at ang iyong kayamanan ay ibibigay ko na pinakasamsam na walang halaga. At iyay dahil sa lahat mong kasalanan, sa lahat mong kahangganan. At akin silang pararaanin na kasama ng iyong mga kaaway sa lupain na hindi mo nakikilala. Sapagkat ang apoy ay nagniningas sa aking galit na magniningas sa inyo. O Panginoon, talastas mo, iyong alalahanin ako at dalawin mo ako, at ipaghiganti mo ako sa mga manguusig sa akin. Huwag mo akong kunin sa iyong pagtitiis. Talastasin mo na dahil sa iyo ay nagtiis ako ng kakutyaan. Ang iyong mga salita ay nangasumpungan at aking kinain. At ang iyong mga salita sa ganang akin ay katuwaan at kagalakan sa aking puso. Sapagkat ako'y tinawag sa iyong pangalan, O Panginoong Diyos ng mga hukbo. Hindi ako nauupo sa kapisanan nila na nasasayahan o nagagalakman. Ako'y nauupong mag-isa dahil sa iyong kamay, sapagkat pinuno mo ako ng pagkagalit. Bakit ang aking sakit ay walang hanggan, at ang aking sugat ay walang kagamutan, na hindi mapagaling? Ikaw bagay tunay na magiging parang magdarayang batis sa akin, parang tubig na nauubos? Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay magbabalik loob, papanauliin nga kita upang ikaw ay makatayo sa harap ko. At kung iyong ihiwalay ang may halaga sa walang halaga, ikaw ay magiging parang aking bibig. Sila'y manunumbalik sa iyo, ngunit hindi ka manunumbalik sa kanila. At gagawin kita sa bayang ito na tansong kuta na sanggalangan.
At sila'y magsisilaban sa iyo, ngunit hindi sila magsisipanaig laban sa iyo. Sapagkat ako'y sumasa iyo upang iligtas kita at upang papaging layain kita, sabi ng Panginoon. At ililigtas kita sa kamay ng masama, at tutubusin kita sa kamay ng kakilakilabot.